Hola, mga kabiyahe, ari kita sa Municipality of Janiuay. Okay, mga kabiyahe, before kita ma-start sa aton nga video, please like, share, and subscribe sa aton nga YouTube channel. Makapasubo, wala kami microphone kay ang amon microphone naguba. So, ready na kamo sa aton nga first destination diri sa Janiuay? So, let's go! So, ayun, mga kabiyahe. So, kita nyo ni, Belfry Tower ini sa Janiuay sang una. Abi nyo ang Jaro Plaza lang ang may Belfry Tower. Ang Janiuay may ipabugal man. Kaya dito siya sa una, may mga bell. Ang bell nga ni, makabati na siya sa miles kung magbagting siya. So, ang purpose sa gid sa una, watchtower against invaders man sa mga Moros. Ano nga mga Moros sang una? Mga Muslim ni siya nga mga nagapang-invade sa mga every town to town. So, bal-an ta man siguro kung ano ginaobra sa mga Moros, no? They ransack, they rape, kag nagapang-slave sila sa mga native nga mga tawo diri sa una. So, sa during World War II, gingamit man ini sa mga Japanese. Kita nyo na, oh. Ginpalupok ina sa mga Japanese para hindi panginpuslan sa mga Filipino Guerrilla Army. So, amo ni tsura ya. Naguba na ang belfry, kag ang kumbento, guba. So, hindi lang lamang ang Japanese ang nagapangsunog ukon nagapangbomba, ha. Amo man ang mga Filipino guerrilla armies, nagapangsunog man sila kag nagapangbomba para hindi man nila panginpuslan ang ginatago or ginagarrison or ginakampuhan sa mga Japanese sang una. So, may pakita kami sa inyo nga old photo sang belfry kag sang structure sang kumbento nila. So, lantawon naton, mga kabiyahe. So, mga kabiyahe, kita nyo na kung ano katahom sa mga old photos. Daw nami magbalik sa 1800s, mga kabiyahe, no, kag pangbidyohan tanan-tanan, no? So, makadto kita sa aton nga next destination, mga kabiyahe.
So, ayun, mga kabiyahe. Amo na siya aton nga second destination, ang Balay nga Bato. So, tatlo na ka balay nga bato nakadtuan ta. Ang first, amo ni ang Villa, and second, amo ni siya ang sa Antique, and the third one, amo ni siya Balay na Bato sang Janiuay. Kag San Miguel pa gali, nalimtan ko ang San Miguel. So, apat na ka balay na bato nakadtuan naton. So, limestone ang sulod sang, built siya sa limestone. Kag ang nami pa gid sa iya, gingamit ini siya during World War II nga sinihan. So, bati ko, hambal sang tag-iya sang balay or sang bato, 15 cents ang ano, ang maglantaw ikaw sa sinihan. So, subong pila nang sinihan is 290, no? Pwerte ka mahal, 290. Magbakal pa ka gatas ka bata. <laughs> So, pagsulod namon sa sulod sang balay, subong may mainit, pwede ka, magsulod ka, bugnaw. Ang akon gani nga balas gamala, tungod ang balay daan kag made of limestone. Kag take note, mga kabiyahe, kita nyo na, oh. Ang ari, upod di siya sang una. Kay ang ari, eskwelahan ini siya. Classrooms. Ang balay nga bato sang una. So, kanami sang history sang Barranco Ancestral House. So, kadto kita, mga kabiyahe, sa aton nga last and final destination. Let's go!
Mga kabiyahe, basi matingala kamo naka-shades ako, ah. Perti gid siya kainit. Ari ta gali, mga kabiyahe, sa bunker. Sa bunker nga may tubo. <laughs> Sa may bunker, sa may bridge sang Janiuay. So, i-discuss naton ano ang purpose sang bunker nga ini. So, gin-build ini siya sa 1942. Excuse the sound. <laughs> Gin-build siya sa 1942 sa mga Japanese. So, sa una, may nakabutang na da nga 50 caliber nga machine gun. So, ginmangkot ko na kagina ang mga pulis kung ano na siya kadako. Ang machine gun nga na, amo na siyang ginabutang sa eroplano.
Eroplano?
Sa helicopter, sorry. <laughs> Nga hindi na siya kuno pwede kuno ma-hand carry. So, ang partner sini, ato to sa other side. Ang purpose is para sa defense, offense, kag backup sang mga Japanese sa una. Nga kung may maatake, makontrol nila ang nagaagi dire. Kay gatubang ini, pagtubang yato kag may kontra, patay gid dayon kay tungod sa kadakuon sang machine gun nga nakabutang di. Kag luwas sina, patyon ako ni Louie to. Hindi ko to kapanaog kay tama ka Dalom, wala
sang
handle. So, hindi ako.
Actually, diri ka maagi na di, mga kabiyahe, oh, sa dalom nga ini. So, na, kaya ginpangita ko ang tawag ni, ginpangita ko ang ano, ang entrance, kay hambal nila ang gakay-o di, ang ano, ang entrance ara sa dalom. So, ginpanaog ko na siya. So, na-fail kita kay wala ko kabalo kung may alagyan gid man or wala or ginsimintuhan siya, mga kabiyahe. So, mga kabiyahe, hasta na lang kita diri sa banwa sang Janiuay. Tamtam ila nga munisipyo, no? Tamtam. So, hasta na lang kita di, mga kabiyahe. So, abang-abang naman kamo sa aton nga next nga video. Bye-bye!
Bye-bye.